Sabi niya, uy, may ano, parang may tayo pula, parang sa'yo. Pag gano'n, oh, si Shinchan na. Pero kasi nakago eh, kaya dumiretso ako ng gano'n. Tapos sabi ko,
Bakit ba kami ito? Pumunta na dito ha, kami na kami sa trabaho. Ha? Ano lang ito? Ano kailangan ko ba? Kami ay nakalagpak na. Ha?
Ito ko lagi pala natin dito. Naalala mo ba ko? Bayad dito sa gate eh. Bayad. Pagpapasok ka may bayad. Ito, bibili tayo. Bayad.
Tawagan mo kaya?
Block thirteen, lot sixteen.
Tawagan mo na kaya?
Yung Nara Street kuya. Yung Nara Street. Corner Nara Street.
Ha?
Corner Nara Street.
Ano naman yun?
Oh, ang daming mangga, oh. Oh my God. Oh, wow, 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 wow. <laughs> Galit na galit. Ayun na, Danara Street. Mangga. Wow, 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 wow. Again. Ganda. Wow, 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 wow. <laughs> Galit na galit.
Galit na galit eh. <laughs> Galit na galit yung aso. Ano?
Tabi ng ko pulang kotse.
Ah, nagre-reply.
Ayun daw. Diyan, diyan. Sa may kotse.
Sana daw?
Tabi daw ng pulang kotse.
Ah, malapit na dito. Ay, ayan na.
So yun ang mga katatay, dito kami nag-standby ng misis ko sa kanto. Ito, tumawag siya kung saan siya banda. So yun, bumalik ako. Nung nakita ko ng bahay niya, ah, yung ano na yan, sitwasyon na yan, nagkaharap na kami. Inabot niya sa akin yung lisensya ko. So yun, mm, sobrang excited niya rin kasi nga nakuha ko rin yung lisensya ko. Siyempre ako rin mas lalong excited kasi bumalik sa akin yung aking lisensya. So kahit papaano naabutan natin siya ng konting pabuya para pagpapasalamat dahil sa pagsuli niya ng aking lisensya. So yung sinasabi niya dyan, ah, nakita niya yung kulay pula nga yung lagayan ng lisensya, akala niya wala lang. So nilagpasan niya. So papunta siyang ano, Cavite nga. So sa Tambo siya dumaan. So nakita niya yung ano, lagayan ng lisensya, akala niya walang laman. So binalikan pa rin nilang dalawa ng misis niya para kunin yung lagayan ng lisensya. So di nga siya nagkamali, merong laman na lisensya yung lagayan. So kinuha niya nga yung lisensya. Doon daw pagdating sa bahay nila, kinontak yung ano, yung Facebook ko. So yun nga, ako naman sakto nung gabi na yun, naghanap ako ng ano, ng may magpo-post kung sino nakapulot ng lisensya ko.
Nahanap po.
Oh, salamat din po, sir.
Maraming salamat, sir, ha. Oo.
Oo. Sana dumami pa yung tulad mo.
Oo.
<laughs> Kasi ang hirap pag nawala, syempre.
Talaga di ako pakali.
Mm.
Kagabi.
Hahanap pa kami, kukuha na naman panibago.
Kayo, ma'am.
Malaking hassle.
Oo, kasi makuha pa dapat-dapat tuklas niyan eh.
Sukat po. Opo, sa Parañaque.
Hindi kasi naano ako nung
Si nanay.
Sa ano,
Tawa, oo.
Ah.
So yung part na to mga katatay, ah, nakausap ko rin yung, di ko ano, sigurado kung nanay niya yung nasa itaas. Yun nga, ah, nagsabi rin siya na kasama niya yung asawa niya, sinundo niya sa ta-, galing sa trabaho. So yun nga, nakita nila yung lisensya ko sa kalsada. So yung part na yan, medyo nagkakwentuhan, mga pangyayari.
So kung paano namin nakontak yung bawat isa. So yung ano na yan, part na yan, um, paano ko rin siya na contact. Kasi nag-message siya dun sa isang Facebook ko. Meron ako shinare na video. So, bale sinilip ko rin yung Facebook niya. Kaya kami nagkausap ng sa ano, sa Messenger. So yun na nga, at nag-set kami ng araw kung kailan ako pwedeng pumunta. So mas pinili ko yung umaga kasi nga aalis din siya ng hapon. Ako naman may pasok din ng hapon. So pumunta kami umaga. Yung time na yung ano na yan, paalam na kami, umalis na kami ni Missus So laking pasasalamat kay Kuya Neil dahil sa pagka-recover niya ng aking lisensya.
Ano, na ano yung sasakyan eh.
Nagkatrumba pa nga daw yung motor niya. Yan, yan po mga katatay, si katatay. Ayan ay
Okay pa naman yung license natin, katatay. So,
patanda na kasi si katatay kaya ganyan. Gutom na ako.
saan ko dumaan pala ba?
Dito ba tayo dumaan? Chicken, pork, chicken, ham and cheese.
Ano? Ano sa babo kuya? Ano?
Tatanong pa may, may presyo pa. <laughs>
Ham? Ham? Ito.
Yung ha, ano, ham, ham and cheese.
Tagtatatlo. Oo.
Tikman natin yung ano ni Kuya. Empanada di Cavite. Tikman natin yung empanada ni Katatay.
Tikman natin yung empanada ni kuya. Oo. Um.
Ikaw lang talaga, no? Hindi mo ko inalok.
Mm.
Tikman ko daw. Tikman natin mga katatay.
Yung flavor niya, chicken, ham, and cheese.
Hmm. Crispy siya katatay. Ang sarap.
Hmm? Sarap. Masarap yung empanada ni Tatay.
Hmm. Magbili ka pa ng ano. Ilan yung binili mo? Ah, okay na. Sarap. Masarap yung kay ano, empanada ni tatay. Mura lang, sampung piso lang. Nagutom sila tatay. Amen.